Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga mga kapuso, andito pa rin po tayo sa Atok Benguet. Sa mga oras na to ay malamig po ang simoy ng hangin dahil pa rin po yan sa hangin amihan. Mga kapuso, dahil nga rin po sa hangin amihan, itong mga nakaraang linggo, yung mga pananim ng mga mahal natin magsasaka dito, tulad po nitong mga repolyo, ay lubha pong naapektuhan ng andap o ng frost. Kung makita niyo dito mga kapuso, itong mga repolyo ngayon na ito ay wala pong frost, no? Nangyayari po ang andap dahil po yan sa malamig na moisture, nagyayelo po, kaya naman po nagdudulot ng ice crystals. At kapag nagka-ice crystals na po yung mga pananim na mga mahal natin magsasaka, ay wala na pong bisa o wala na pong dulot at hindi na po magagamit yung mga pananim nila. At ngayon umaga mga kapuso, dahil dyan may mga kwentuhan tayo na lokal na magsasaka mula dito sa Atok Benguet na si Sir Arnold. Sir Arnold, magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir.
Sir, magandang umaga. Sir, ito pong andap, no? Kailan niyo po ito naranasan?
Mga ano sir, mga mid-January pa po.
Mid-January. Ito pong mid-January, first time niyo po ba naranasan yung andap?
Opo, sir.
Ano pong ano, epekto ng andap sa mga pananim ninyo?
Yun nga sir, marami yung mga nabubulok dito sa pananim nating gulay.
Mm. Mm-mm. Kapag ganun po ba, kunyari, natamaan na sila ng andap, ano pong pwedeng pagsalba nagagawa? Sasalba pa po ba o hindi na?
Sa, wala na sir.
Wala na. So, pag natamaan ng andap, wala na talagang dulot itong mga pananim natin.
Pero may iila, iilan naman po na kayang mag-survive po.
Mm. Mm-mm.
Basta hindi lang diretso yung andap natin.
Ano po mga tinatanim nyo dito?
Repolyo, patatas, ganun.
Mm-mm. Ano po yung pinaka-apektado sa mga pananim nyo?
Pag sa frost po, eh, mas apektado talaga yung patatas kasi ma malambot po yung dahon niya.
Patatas po. Malaki na po ba yung nalugi simula nung naranasan po ninyo yung andap?
Hindi naman gaano sir kasi yung andap natin ngayon late na siya eh.
Mm.
Hindi tulad nung mga nakaraang taon, mga uh, mid uh, early December pa lang nag-aandap na hanggang mid-February po.
Sir Arnold, paano pag kunwari tumagal pa, humaba pa, ito amihan season at nagkaandap po ulit, ano pong mga adjust yung ginagawa ninyo para sa mga pananim ninyo?
Wala, wala na po sir kasi talagang hintayin na lang namin kung ano yung mag-survive, yun na lang po yung aani namin.
Wala na po. Mm-mm. Sir Arnold, maraming salamat po ah.
Thank you po sir.
Thank you po. Ah, sa, good luck po sa pag-harvest ninyo.
Sige po.
Salamat po. Mga kapuso, kaugnay naman po niya, update naman po tayo ukol sa ating panahon. Good news dahil wala po tayo namamatang low pressure area o bagyo sa limang bahagi ng ating bansa. Mga kapuso, hanging amihan po nakaapekto ngayon sa Northern at Central Luzon habang easterlies naman sa nalabing bahagi ng ating bansa. Ayon po yan sa PAGASA. Ngayong umaga, posible po ang light to moderate rain sa ilang panig ng Northern at Central Luzon at Quezon Province. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Pagsapit ng hapon, uulan na ilang pang bahagi ng bansa, partikular na po sa Mindanao. Mababa naman po ang tsansa ng ulan dyan sa Metro Manila. Paalala po mga kapuso, Stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra, ang inyong unang hirit weather presenter. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Igan, kasunod ng pagdeklara ng food security emergency ng Department of Agriculture, maaari na magbenta ng bigas sa mga magsasaka sa National Food Authority. Pero nag-aalangan daw ang ilang magsasaka dahil umano sa tagal ng proseso. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Kim?
Igan, sa kabila ng pagbaba ng production cost, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng bigas base sa monitoring ng gobyerno. Kaya ngayon, may inilatag ng posibleng solusyon para mapababa ang presyo ng bigas. Nagdeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency on Rice kahapon, February three. Ito ay base sa rekomendasyon ng National Price Coordinating Council dahil sa patuloy na pagbaba ng supply at pagtaas ng presyo ng bigas. Magiging daan ito upang maipalabas na ng National Food Authority ang buffer stock nito. Maaari na rin ipagbili ng N F A sa local government units ang kanilang mga bigas.
Lalapit na ho kami sa ating mga local government units para alamin kung gusto ho nila or are they interested na magbenta ho ng N F A rice.
Maaari na ring magbenta ang mga local farmer ng kanilang mga palay sa N F A. Pero ang ilang magsasaka, nagdadalawang isip na magbenta ng palay sa N F A dahil umano sa matagal na proseso at dagdag gastos sa transportasyon.
Dry ilag bi ginapangita kung semi-dry ti imo ya way way ka man buladan, di bala? Ti siyempre kuan gid na iya eh, budlay sa mangunguma eh. Lain niya sa private nga pag tapos harvest kuha na dayon, kuha mo man imo kwarta.
Sa Pavia Public Market, nasa forty-eight hanggang fifty-four pesos ang kada kilo ng local rice, habang fifty-five pesos naman ang kada kilo ng imported rice. Ayon sa ilang consumer, kahit pa ibenta ng mura ang N F A rice, ibang bigas ang kanilang bibilhin. Gaya ni Gemma na hindi raw sanay sa N F A rice. Gayunman, naniniwala siyang makatutulong ang bigas na ito sa mga mahihirap.
Pero okay man ay sa mga wala-wala gid bala eh, bakal ti okay man na makabulig man.
So, ang problema da kon mabakal sila sa N F A nga bugas. Kay bisan ini gani ginawa pa nila kapili do diskumpiyado pa sila kapin pa kung N F A na gid.
Tiniyak naman ng N F A na kalidad ang stock nilang bigas dahil dumaan sa mabusising proseso ang pagbili ng palay mula sa mga magsasaka.
We qualify ho yung ating mga palay na binibili sa ating mga farmers para at the end of the day, pag milled rice na ho to, maganda ho siya.
Igan, naglilibot na ngayon ang N F A six sa mga probinsya sa Western Visayas upang kumbinsihin ang mga L G U na bumili ng N F A rice na ibebenta sa mga consumer sa mas murang halaga. Igan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng G M A Regional T V. Bahagyang bumaba ngayon ang presyo ng bigas sa Marikina City Public Market. Ang ilang mamimili natutuwa, lalo na kung mas bababa pa ito sa kasunod na deklarasyon ng Food Security Emergency. May unang balita live si Bam Alegre. Bam.
Igan, good morning. Food security emergency sa bigas. Ito ang deklarasyon ng Department of Agriculture. Ang detalye ng deklarasyon niya pati ang epekto sa mga retailer at sa mga mamimili ating sinsinin. Magandang umaga ng retailer na si Luella Bonifacio. Kahit pa paano, muli raw sumigla ang benta niya rito sa Marikina City Public Market dahil mura raw bahagya ang bigas. Halimbawa, may well-milled rice na nabebenta ngayon ng thirty-five pesos. May ilan din mga nasa forty plus pesos kada kilo. Nasa dalawa hanggang limang piso ang ibinaba ng presyo nito.
O, siyempre, tuwang-tuwa sila kasi dati ang mahal ng ano ng bigas namin, ngayon mura na. Siguro ho sa mga kulang sa budget, mas mas maganda po 'yun. Basta maano lang namin ang puhunan na kaya pa namang ibaba, binababa namin po ang bigas.
Target ng pamahalaan na bumaba pa ang presyo ng bigas, kaya idineklara ng Department of Agriculture kahapon ang food security emergency sa bigas. Alinsunod ito sa Department Circular Number three at batay sa rekomendasyon ng National Price Coordinating Council o N P C C. Nakakabahala pa rin daw kasi ang presyo ng bigas kahit pa binabaan ng taripa sa imported rice noong Hulyo at mababa rin ang presyo ng bigas sa global market. Dahil sa deklarasyon, magagamit ng National Food Authority o N F A ang buffer stock ng pamahalaan na three hundred thousand metric tons ng bigas para i-stabilize ang presyo sa mga pamilihan. Effective immediately ang food security emergency sa bigas at iiral hanggat hindi ito inaalis ng Agriculture Secretary. Kung lalo pang bababa ang presyo ng bigas, mas lalaya raw ang budget ng mag-anak ni Divina Tiamzon para sa iba pang gastusin.
Malaking bagay yun. Lugar na ibibili mo nung ano, may ibibili ka pang iba.
Igan, dahil sa tatagal itong food security emergency hanggang sa bumuti ang sitwasyon, magkakaroon daw palagi ng review kung kailangan pa ba ang deklarasyong ito. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Isang linggo matapos aprubahan ng House Committee, lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang dagdag na two hundred pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa ilalim ng House Bill number one one three seven six, sakop nito ang mga pribadong manggagawa na contractual at subcontractual.
Yan ay kahit nasa agriculture o non-agriculture sector sila. Bukod dito, pwede ring makakuha ng mga insentibo ang mga maliliit na negosyo mula sa Department of Labor and Employment para matulungan sila sa pagpatupad ng wage increase. Kinatuwa ng Trade Union Congress of the Philippines sa pag-usad ng panukala, sasalang pa sa ikatlot pinal na pagbasa ang panukala sa Kamara. Naglabas ng resolusyon ang Commission on Elections, COMELEC, kaugnay sa pag-aresto ng walang arrest warrant sa mga bibili o magbebenta ng boto. Batay sa resolusyon, ang sinumang maaktuan ng law enforcement officer na gumagawa o magtatangkang mag-vote buying o selling ay aarestuhin kahit walang warrant of arrest. Dadalhin ang inaresto sa pinakamalapit na police station para sumailalim sa proseso. Ang pera, iba pang goods of value, sample ballot, campaign materials at iba pa na ginamit sa vote buying o selling ay kukumpiskahin ng pulisya. Ayon sa COMELEC, bahagi ito ng pagpapalawak pa ng kapangyarihan ng Committee on Kontrabigay na magbabantay sa vote buying at vote selling sa eleksyon. Pinuna sa pagdinig sa Senado ang walang maayos na listahan ng mga benepisaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Bukod dyan, may impormasyon din daw ang isang alkalde na bawas na ang ibinibigay na ayuda sa ilang benepisaryo. May unang balita si Ian Cruz.
Sa pagdinig sa Senado ukol sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng pamahalaan, lumabas na hindi pa maliwanag kung sino-sino ang magiging AKAP beneficiaries na para raw dapat sa mga mas mababa sa minimum wage ang kita.
Walang listahan ng minimum wage earner ngayon.
Wala po.
At ito ang target ng AKAP, ngunit hindi maliwanag kung sino sila. Wala kayong pangalan.
Opo. Pero ang pagkakaalam ko po, meron pong proseso kung paano malalaman kung sino-sino po sila.
Alam natin, pero tutuklasin pa, mag-a-apply pa, i-a-approve pa.
Siguro po ipipresent. Opo.
Pero sa ngayon, malabo pa kasi walang pangalan eh.
Po. Ang malinaw po, wala pa pong mga pangalan.
Giit ng D S W D, ang pagkakaiba ngayong taon, mailalabas sila mga pangalan kada buwan ng mga tatanggap ng AKAP sa bawat probinsya. Pero sabi ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio na inimbitahan din sa pagdinig, hindi lang pangalan ang dapat ilabas sa mga benepisyaryo ng AKAP.
D S W D should, uh, upload, uh, in its website the list of beneficiaries under AKAP, and, uh, opposite the name will be the amount actually received. And a third column, the person who recommended the beneficiary. If it turns out that the, the only members of Congress recommended, then that will violate the prohibition that, uh, uh, Congress, the congressman can only appropriate but cannot implement because the implementation belongs to the executive branch.
Sasabihin daw ng D S W D sa kanilang pamunuan ang mungkahi ni Carpio. Sabi naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na kinatawan ng mga L G U sa pagdinig, may mga nakuha rin daw siyang impormasyon na bawas na ang nakukuhang ayuda ng benepisyaryo.
Another source of corruption is itong itong funds na ganito, ma'am, na nasa discretion nila. Uh, according sa ibang mga mayors, nagugulat sila na ang pinirmahan, ang pinirmahan ng mga beneficiaries, blank. Kasi sa dami, mapipirma na lang. Only to find out na ang naibigay sa kanila three thousand, mababalitaan na lang nila five thousand pala yung nilagay.
Wala naging tugon dito ang mga ahensya ng pamahalaan na dumalo sa pagdinig pero hinihinga namin sila ng reaksyon. Sa pastoral letter ng C B C P na inilabas ng kanilang Pangulo na si Pablo Virgilio Cardinal David, Obispo ng Caloocan, pinuna ang anilay kahiyahiyang maling paggamit ng pondo ng publiko at ang anilay kaduda-dudang pagsingit, pagbawas at pag-aayos ng national budget at ang mga programa kontra kahirapan na nagtataguyod umano sa kultura ng patronage at pamamalimos ay tunay na nakakabahala. Tugon ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang dapat tandaan ay direktang navito ng Pangulo ang pinakamalaking appropriation sa kasaysayan. May mga istriktong kondisyon daw ang paglalabas ng budget para matiyak ang prioridad at proteksyon sa partisan interest.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Samantala, patuloy ang pagtataboy ng Philippine Coast Guard sa ilang barko ng China na nananatili sa ating exclusive economic zone. May hinalang P C G kung bakit pabalik-balik ang mga barko ng China sa dagat ng Pilipinas. May unang balita si Chino Gaston.
Sa layong thirty-four nautical miles, itinuturing na pinakamalapit na paglalayag sa Pilipinas ang ginawa ng China Coast Guard Vessels three one zero four at three three zero one. Galing dagat na sakop ng Mindoro ang dalawang barko na ilang araw nang binubuntutan ng B R P Cabra at B R P Bagacay ng Philippine Coast Guard.
You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone.
Ang pagpapalipad ng Philippine Coast Guard ng kanilang Islander aircraft nitong weekend, inulit nito para makuhanan ng litrato at video ang mga Chinese vessels. Sa ngayon, nasa seventy hanggang seventy-five nautical miles mula La Union ang mga barko ng China. Kung bakit tila pabalik-balik ang mga barko ng China sa parteng ito ng Luzon, may hinala ang P C G.
Yes, um, that was the closest that uh, masasabi natin. No? Etong Uh, pagdikit niya ng thirty-four nautical miles ay continuous, no? Kumbaga, na, na-detect natin siyang lumapit ng ganon, but it never uh, stayed there for a long, a long time. We uh, believe na China wants to normalize their deployment of illegal, uh, their illegal deployment of China Coast Guard vessel also within our own exclusive economic zone.
Patuloy na ire-radio challenge at kung maaari itataboy ng P C G ang mga barko ng China mula sa E E Z ng bansa. Gaya na lang sa tinaguriang Monster Ship five nine zero one ng China na mula fifty nautical miles ay naitaboy ng B R P Teresa Magbanua one hundred twenty nautical miles mula sa coastline ng Zambales.
For more than thirty days already, our Coast Guard vessels were able to push them away from our coastline. No?
Nanindigan ang P C G na sa harap ng mga agresibong kilos ng China Coast Guard, itataguyod ng P C G ang mapayapang pagpapatrolya at pagbabantay sa karagatan. Samantala, kinumpirma naman ng A F P Northern Luzon Command na binalaan at ni-radio challenge ng B R P Jose Rizal ng Philippine Navy ang tatlong People's Liberation Army Navy warship fifty-seven nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Isa raw sa mga ni-radio challenge ng B R P Rizal ang isang guided missile Jiangkai two class frigate. Illegal daw ang pananatili ng mga planned warship sa Bajo de Masinloc at pagbaliwala sa international law at sinisira ang kapayapaan at stability ng rehiyon. Dati nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na ang paglalayag ng kanilang mga barko sa itinuturing nilang teritoryo ay naaayon sa kanilang batas at sa international law. Ito ang unang balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Samantala, bumubuo sa pakikiramay sa pagpanaw ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu na napamahal sa fans bilang si Shan Chai ng Meteor Garden. Naging parte raw ng childhood ng maraming Pilipino ang seryeng pinagbidahan ni Barbie. Dahil karamihan ay estudyante pa raw noong ipalabas sa Pilipinas ang Taiwanese drama, nagmamadali daw silang makauwi para maabutan ito sa T V.
Mm.
Alam ni Shaira yan.
Totoo.
Pinusuan din ang Meteor Garden na ipilabas din sa Kapuso Network. Nagluluksa ang fans na hindi makapaniwala sa biglang pagpanaw ni Barbie sa edad na forty-eight. Ayon sa kapatid ng aktres, nagbabakasyon ang pamilya nila sa Japan na magka-flu si Barbie na nauwi sa pneumonia.
Nagpaabot din ng pakikiramay ang mga nakasama ni Barbie sa Meteor Garden. Si Jerry Yan, na gumanap bilang si Dao Ming Si, ang love interest ni Shan- Shancai, nagpasalamat na nakilala niya si Barbie. Nagpost din si Ken Chu, aktor ng karakter na si Shimen ng F four. Mamimiss daw ni Rainie Yang si Barbie, ang gumanap na best friend niyang sa serye.
Mm. Mm.
Naulila ni Barbie ang kanyang mister, ang South Korean artist na si D J Koo, pati ang dalawang anak ni Barbie sa kanyang ex-husband.
Kalungkot.
Mm.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.